Paano ba tayo magpalit ng bank account dito sa ating payout account? Marami kasing nagtatanong guys kung paano ba tayo magpalit ng bank account just in case na nag-expired na yung ating bank account or gusto natin palitan yung bank account to PayPal. So ituturo ko sa inyo step by step guys para ma-change ninyo yung inyong bank account na nakaregister. Una guys, punta tayo sa ating profile, then hanapin natin yung professional dashboard. So ito siya. Then sa bandang baba, i-click lang natin tong all tools. Then dito sa monetization, i-click lang natin tong payouts. Ayan, then kung marami kayong nakaregister na payout account dati, so i-click lang itong arrow para i-click nyo yung payout account ninyo. Pero kung isa lang naman guys, so wag nyo na siyang gagalawin. Then click natin tong setting guys, dito sa bandang baba. Makikita natin dito yung mga bank account na niregister natin. So itapat lang natin dito guys yung view details dito sa payout method. Then click natin tong update dito sa tapat ng bangko na niregister natin. How you would like to get paid. So possible na halimbawa nag-update tayo ng ating payout account, so expected nyo yun guys na madidelay ang inyong sahod. Kasi ma-hold yung ating payout method in just five days. So meron tayong tatlong pagpipilian dito guys, yung bank transfer, wire transfer, saka yung PayPal account. So kung halimbawa bank account yung gamit nyo dati, then gusto nyo mag-PayPal na lang, so pwede i-click to guys yung link your PayPal account. Pero ito guys, bigyan ko kayo ng idea para magkaroon kayo ng idea about dito sa PayPal. So sabi kasi ng iba, mas mabilis na papasok yung sahod. So totoo yun guys, mabilis na pumasok yung ating sahod dito sa PayPal account kasi itatransfer lang ni Meta dito sa ating PayPal. So wala na siyang ibang dadaanan. Kaya lang ang naging disadvantage nito sa PayPal account, kailangan din kasi natin dito ng bank account. Itatransfer natin dun sa ating bank once na lumabas na yung sahod natin dito sa PayPal account. So ang transaction dito guys, masyadong mahal. Di ko lang sure guys kung magkano yung amount na babayaran natin dito sa transaction fee from PayPal to bank account. So kung may nakakaalam guys, pwede paki-comment na lang below para magkaroon din ng idea yung mga makakapanood sa video na to. Then dito naman sa wire transfer, earn minimum of one hundred U S dollar to get paid. Kailangan kumita tayo ng one hundred dollar dito sa Facebook bago may transfer dito sa ating bank account. Then ito guys, take seven to ten days for the money to reach your account once sent. Ibig sabihin magantay tayo ng seven to ten days para ma-receive natin yung pera galing kay Meta. Then dito naman sa bank transfer guys, earn minimum of only twenty-five dollars. So dito naman hindi na natin kailangan abutin yung one hundred dollar kasi dito yung minimum niya is twenty-five U S dollar para mabayaran tayo sa ating sahod dito sa Facebook or dito kay Meta. Pero nasa inyo guys kung ano yung pipiliin nyo dito, yung bank transfer, wire transfer, or PayPal account. So ganun lang yung gagawin natin guys kung paano ba tayo magpalit ng bank account dito sa ating payout account.